Magandang araw sa ating lahat mga ka-M W B. Ako si Noel Orong, ang inyong Mister Wingbin dito sa Pilipinas. So ang ating segment ngayon mga ka-M W B ay patungkol po sa uh, pinadalang video galing sa ating uh, kababayan natin na isang follower dito sa ating Facebook page na mayroon siyang nakita na isang uh, uh, kalabira, no, mga ka-M W B, na hindi pa siya Uh, sigurado na ito'y isang sigbin. Pero sa hinala niya ay parang sigbin dahil po sa uh, postura nito, at ito ang ating makikita. Panoorin natin ang video na ating uh, natanggap, no, galing sa isang uh, viewer natin or supporter natin, no, dito sa galing siya sa Samar Leyte. Ayan, siya po si uh, Rojas Richard Hunting. Ito po ang kanyang Facebook. So panoorin natin mga ka-M W B, mga ka-M W B. At kung bago ka pa lang dito sa aking Facebook page at saka sa aking channel, huwag kalimutan i-follow at i-subscribe para ma- mapuntahan niyo guys, makita niyo guys, at direkta ninyong mapanood, ma-notify ang mga susunod pa nating mga segment, mga episode natin patungkol sa mga sari-saring kwento o mga, kakabab- mga kababalaghang kwento at mga kwento sa bawat buhay nating mga kababayang Pilipino, mga followers at subscribers dito sa ating uh, social media account. At ngayon mga ka-M W B, no, hindi natin patagalin na. So panoorin na natin ang matagal nyo nang gusto mapanood itong video sa sigbin na mula pa sa Samar Leyte. Ayan, panoorin natin mga ka-M W B ang video na ito.
Meron tayo nakita isang ano, isang nilalang. Ewan ko kung sigbin ito o anong klaseng nilalang ito. O tingnan mo ha, tingnan nyo. O, yan ang mukha niya. Mukha. Malaba, malahabang pangil. Tsaka yung ulo, yung, yung kanyang kamay, mahaba. Kamay ng tao pa nga. Tsaka itong paa niya. Yan oh. Naabutan ng sunog ah. Ano kayang nilalang ito? Tingnan mo oh, mukha.
So yan mga ka-M W B, no, ang pinadala ni uh, Rojas, no, sa atin dito na uh, isang video. Short video lang po ito mga ka-M W B, no. Pero mag uh, padala pa si Bro Rojas dito sa atin ng kompletong detalye patungkol sa uh, video na nakuha niya mga ka-M W B tungkol sa itong nakita niya na kalabira mga ka-M W B, no. So kaya abangan lang po dito mga ka-M W B ang dagdag pa ng mga impormasyon tungkol dito kasi sabi niya mga ka-M W B ay i-turn over daw niya ito sa Bureau of Animal. So kaya uh, doon na natin malaman kung totoo nga ba na ito ay sigbin. So ito po ang kabubuan ng kwento niya kagabi sa atin. Basahin natin mga ka-M W B.
Meron tayo nakita. Isang ano, isang nilalang. Ewan ko kung sigbin ito o anong klaseng nilalang ito. O tingnan mo ha. Tingnan nyo. O, yan ang mukha niya. Mukha. Malaba, malahabang pangil. Tsaka yung ulo, yung, yung kanyang kamay, mahaba. Kamay ng tao pa nga. Tsaka itong paa niya. Yan oh. Naabutan ng sunog ah. Ano kayang nilalang ito? Tingnan mo oh, mukha.